Paano kung ang iyong hanap buhay ay nangangailangan ng matinding katapangan at pananalig sa Diyos upang ikaw ay hindi basta-basta malupig ng mga masasamang ehemplo? Sa video nating ito, tunghayan natin ang isang matapang na gwardya na marangal na naghahanap buhay ngunit tila pinaglalaruan ng mga kababalaghan. Isang gwardya ang matapang na ibinahagi ang kanyang naging karanasan nang isang gabi sa kanyang pagro-roving sa binabantayan nitong eskwelahan ay tila hindi gusto ng mga elementong hindi nakikita ang presensya nito. Maririnig sa video na nabanggit nito na ang kasalukuyang oras ng kanyang isinasagawang roving ay alas dose disisiyete ng dis oras ng gabi. Sa pagpapatuloy ng video ay abala nitong tinitignan isa-isa kung nakasarado at nakakandado ang bawat faculty room sa nasabing paaralan, isang normal na gawain ng isang gwardya, upang tiyakin na ligtas ang mga kagamitan sa loob ng mga bawat silid sa paaralan. Kaakibat din ang paniniguro na wala nang ang ibang tao pa ang naroroon dahil sa disoras na ng hating gabi.
Uh, Mag-roving ako. Check natin yung mga, mga office sa likod nitong building na to. Check natin kasi may ano dyan, mga, mga gamit dyan. Kasi ako lang mag-isa, nag-rest day yung kasama ko. Tara, samahan niyo ako guys. Check natin yung mga rooms saka paligid. So ating oras is uh, twelve seventeen. Nakalock. Lock natin to.
Nang dumako na ang nasabing gwardya sa mga silid-aralan, ay ito ang nakakikilabot na kanyang nakuhanan ng video.
So ayan guys, yung trabaho ko. So, sobrang dilim. Pasukin natin yan. Dandahan.
Sa takot nito ay agad itong kumaripas ng takbo, dahil malinaw nitong nasaksihan ang pagsara mag-isa ng isa sa mga pintuan ng silid-aralan, ngunit sa kabila ng labis nitong silakbot, ay pinilit pa rin nitong gampanan ang kanyang tungkulin, ngunit ito ang mas nakakikilabot nitong naranasan at nasaksihan.
Iba na yun. Ito yung trabaho ko guys. Napaka-delikado. Nakita niyo, di ba? Biglang sumira yung, yung pinto. So, kinakabahan ako guys. Walang gagawin ko. So, grabe. Tumindig yung balahibo ko. Eh, hindi ko alam kung pagpatuloy ko pa to. So, wala tayong magagawa guys. So yun guys, narinig mo yun? Check natin guys kung ano yung grabe yung balahibo ko guys. So ayan, yung pintuan na akong malabog. So check natin guys. Narinig ko ngayon guys na naka-on yung yan. Kita niyo. Kita niyo yung mga bangko. Yan. Walang tao dyan guys ha. Yung electric fan sa itaas. Yung may kakaiba talaga dito guys. Yan. Kita niyo. Yan guys. Yan guys. Kita niyo. Yan guys oh. So, grabe yung Huh. Kailangan natin i-off yung ano. Grabe, nakakatakot dito guys. Sobra. Check natin, pasukin natin guys.
Ayon nga sa nasabing gwardya, ang silid kung saan ito nakita ang pintuan na bigla na lamang sumara, ay naabutan itong nakabukas ang ceiling fan, at nasaksihan ang mga kusang paggalaw ng mga silya sa loob ng nasabing classroom. Nang ito nga ay kanyang sinubukang pasukin ay ito ang kanyang naranasan.
Pasukin natin guys para kita nyo yung guys, oh. Woo! Lord. So,
Nang subukan ngang pasukin ng gwardya ang nasabing classroom ay nakakikilabot na gumalaw ang halos lahat ng mga silya, at humarang ang mga ito sa kanyang daraanan. Sa kabila nga nito, ay matapang pa ring pinasok ng gwardya ang classroom na iyon, upang gampanan ang tungkulin nito na may off ang nasabing switch ng ceiling fan na kasalukuyan noong nakabukas. Sa video nga, ay binuksan ng gwardya ang ilaw sa loob ng classroom at dito nga ay mas malinaw na makikita na ang halos lahat nga ng mga silya ay nakaharang nga sa pintuan kung saan ito dumaan. Matapos nitong matagumpay na maisara ang nakabukas na ceiling fan, ay agad na nga itong kumaripas na ng takbo dahil na din sa bangis ng mga nilalang na tila nananahan sa loob ng silidaralang iyon.
grabe. Labas na guys kasi takot dito. So, yan lang guys. Guys, kita-kita kits.
Ikaw, kaya mo bang gampanan pa rin ang iyong tungkulin kung ganito ang iyong sasapitin, ikaw na ang humusga.
Hey guys.